Kumusta, mahal na mga manonood? Tinatanggap ko kayo sa aking channel. Kasama ko kayo muli sa isang napakagandang video na tila kinilig ng husto si Turkey sa insidente ng pagkidnap sa sanggol. Gayunpaman, sa aming balita na may masayang pagtatapos, hindi pa natatapos ang bangungot ng kasal nina Engin Akyürek at Tuba Büyüküstün. Bagamat ligtas sa pisikal ang kanilang mga sanggol, na ilang araw nang nawawala at nailigtas ng mga pulis sa isang malaking operasyon, ang psikolohikal na epekto ng trauma na kanilang naranasan ay nagsimulang lumitaw. Sa isang kamakailang pahayag, sinabi ng mag-asawa na ang kalusugan ng pag-iisip ng kanilang sanggol ay malubhang naapektuhan. Bagamat sinubukan ni Tuba at Engin na pumasok sa isolation period pagkatapos ng insidente, binasag nila ang kanilang katahimikan upang sagutin ang mga tanong na pumukaw sa curiosity ng kanilang mga tagahanga at ng publiko. Sa pahayag, ipinunto nila ang mga psikolohikal na problemang naranasan ng sanggol matapos ang pagdukot at ipinaliwanag ang mahirap na proseso na kanilang pinagdaanan bilang isang pamilya. Narito ang mga detalyadong paliwanag tungkol sa mga karanasan ng mag-asawa pagkatapos ng pagdukot at kalusugan ng isip ng sanggol. Ang pagkidnap ay hindi lamang isang pisikal na trauma kundi isang nakakatakot na karanasan na nag-iwan ng malalim na psikolohikal na epekto. Habang nahihirapan sina Tuba at Engin na ipaliwanag ang pagkabalisa at takot na kanilang naranasan mula sa unang sandali ng insidente, una sa lahat ay ipinahayag nila ang kanilang kalungkutan sa kanilang naranasan sa kanilang sanggol. Isinama ni Tuba ang mga sumusunod na pahayag sa kanyang pahayag. Kapag naiisip ko ang mga sandali ng kinidnap ang aming sanggol, nararamdaman ko pa rin ang walang humpay na takot. Noong araw na iyon, hindi lang kami kundi pati na rin ang baby namin ang nakaranas ng matinding takot. Bagamat nakahinga kami, pisikal na nasa tabi namin ang tuldok. Lalong nadagdagan ang sakit namin nang mapagtantong bumukas ang mga sugat sa kanyang panloob na mundo. Sinabi ni Engin na ang trauma na naranasan sa proseso ng pagdukot ay nakagambala sa sikolohiya ng sanggol at ang sitwasyong ito ay lalo pang tumaas. Salamat sa lahat sa panonood.